Mayroon tayong ka-O F W na nagtatanong kung bakit nga ba ako nag-iisa sa aking mga vlog dito sa Singapore. Kaya nais kong ipaliwanag ito ng may kabuluhan at somehow ay kapupulutan ninyo ng aral. Una sa lahat mga ka-O F W, dinudokumento ko ang aking buhay para magkaroon ako ng mga alaala na mababalikan ko kapag matanda na ako. Para bang isang personal na time capsule ang aking mga content mga ka-O F W, isang paraan para mapreserba ang bawat kaganapan kahit gaano pa ito kaliit o kasimple. Isipin nyo ha, balang araw habang nakaupo ako sa isang rocking chair, mapapanood ko ulit ang mga kabaliwan ko dito sa Singapore at maiisip ko na, wow, ang saya-saya ko pala dati kahit lagi akong nag-iisa sa vlog. Ngayon, alam ko ang iniisip ng iba sa inyo, wala ba siyang kaibigan? Hindi naman sa ganun mga ka-O F W. May mga kaibigan din naman ako dito sa Singapore. Ngunit karamihan sa kanila ay seryoso sa kanilang mga trabaho at personal na buhay. Ayokong pilitin silang sumama sa aking mga content para lang masabing may kasama ako. Kung hindi sila komportable, eh bakit ko naman sila pipilitin? Mas mahalaga sa akin na maging totoo ang aking mga content. Hindi yung pilit na may kasama lang ako para masabi na may kaibigan. Hindi ba? Nakaka-awkward kaya yun? Ang totoo niyan mga ka-O F W, mahiyaing tao talaga ako. Isa akong dakilang introvert. Mas komportable ako na mag-vlog mag-isa. Parang solo concert lang. Walang pressure, walang audience na magre-react. Ang nangyayari sa aking mga vlog ay in the moment mga ka-O F W. Kung ano ang nararamdaman ko sa moment na iyon, iyon ang pinapakita ko. Raw at authentic kumbaga. Parang yung luto ng nanay ko na walang M S G. Pure na pure. <laughs> Isa pa, hindi ibig sabihin na nag-iisa ka sa abroad ay malungkot na ang buhay mo. Hindi porket wala kang kasama sa mga adventure mo ay malungkot ka na. Dito sa abroad, dapat marunong kang pumili ng mga kaibigan kung ayaw mong masaktan. Parang pag-ibig lang din mga ka-O F W. Dapat marunong kang magtimpi at magbantay-bantay. Minsan kasi mga ka-O F W, yung mga tinuturing mo pang mga kaibigan ang magpapahamak sa'yo. Kaya paalala sa ating mga ka-O F W, piliin ninyo ang inyong mga magiging kaibigan dito sa abroad. Naniniwala ako na oo, kailangan natin ng support group dito sa abroad, pero at the end of the day, sarili mo pa rin ang makakatulong sa'yo. Hindi naman sa nagiging selfish ako mga ka-O F W, pero lahat ng mga kaibigan natin, alam nyo may mga sarili din niyang mga pinagdadaanan. Parang superhero movie lang yan. Kahit gaano ka-super ang isang hero, may sarili pa rin siyang problema. So bakit nga ba ako nag-iisa sa aking mga vlog mga ka-O F W? Nako, simple lang. Gusto ko ma-document yung mga personal kong alaala. Ayoko nang pilitin ang mga kaibigan at mas komportable akong mag-vlog mag-isa.